Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid sa araw pong ito ngayon. Nandito po tayo ngayon sa project namin sa May Vista Real, no? Project namin sa May Juanico Builders. So i-update po namin kayo. So itong kasalukuyan na uh, development ng project namin dito. At the same time, pag-uusapan din po natin, no? Dahil sa loob po nagkakabit na po sila ng ating uh, concretepavement. Pag-uusapan po natin yon kung paano ikinakabit. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito ngayon, papasok na tayo sa loob, no? Ah, dito ah, nagpipintura na po tayo, no? Kasalukuyan siguro ang progress po nito ay mga nasa ninety percent na yung project namin dito ngayon. So dito sa area na to, ayan yung mga kasama natin. Ayan. Kasama po si Foreman. Ah, bali dito sa side na to, ah, nagbubuo sila ng semento. Dito sa part na to, ito, kasama natin si Dudong. Kasalukuyan po siyang nagkakabit ng uh, concretepavement. So, ito po yan, mga concretepavement. Dito sa part na to, no, ito po kasi ay garahe. So, ang uh, ina-approvean po na design ay uh, concretepavement. So, bago tayo mag-proceed uh, doon sa uh, kung paano ikinakabit yung ating concretepavement, no, yung mga bagay po muna na dapat po ninyong gawin kung Uh, kayo po ay magkakabit ng ganitong klase ng uh, pavement, no? So dito sa part na to, eto, kakabitan din po yan ng concretepavement, pero hindi ganitong design. Ganitong design po ang ilalagay dyan. So pag, pag kayo po ay magpapakabit ng ganyan o magkakabit kayo ng, ng mga concretepavement na ganito, dapat yung area, no, ay na-compact ng maayos. Kasi itong sa side na to, lupa yan dati. So, kinompak yan ng maayos, no? Ah, para pag ito na-compact ng maayos, hindi po bababa, no? Kasi ito pong concretepavement na to, hindi na po yan sinisementuhan, no? Ang ginagamit lang po dyan, nagkakaroon ng gravel bed. The same time, uh, nilalagyan ng binistay na buhangin. Bali, ang nagpapatibay uh, lang po niyan, no? Nagpapakapit niyan ay ang buhangin lang po ang ginagamit yan. So malaking bagay po na uh, dapat na-compact nyo ng maayos dito sa part na to. Tapos nalagyan nyo ng uh, gravel bed. Kasi po, pag yan po ay kinompak nyo lang yung lupa tapos nilagyan ng binistay na buhangin, no? Ang problema po niyan, pag umulan, at nabasa yung lupa, so malaki yung chance na lulubog yung part na uh, nababad sa tubig. So dapat na-compact ng maayos yung area, tapos uh, nalagyan ninyo ng uh, maayos din na gravel bed. Saka kayo magpo-proceed na maglagay ng binistay na buhangin. So dito kay Dudong. So eto, kung inyong makikita, ito, nilalagyan niya ng binistay na buhangin. Bukod do sa gravel bed, ito yung gravel bed niya, no, lalagyan din niya ng binistay na buhangin. So ang mangyayari po niyan, bali ito, papatong na ganyan yan, no? Pero dapat ito ay tatansian nyo po para pantay-pantay. Kung inyong makikita, oh, pantay-pantay. Kasi po tatansian din po to, no? Tapos ito, pinupukpok lang din yan ng rubber mallet, no? Para makuha nyo yung uh, kung alin yung saan yung pantay niya. Pupukpukin lang to ng rubber mallet, babaon po yan dyan, oh. Yan, oh, bumabaon yan eh pag pinukpok ng rubber mallet. Ideal po yung mga ganitong klase ng uh, concretepavement. Halimbawa, gagawa kayo ng pathwalk, no, sa sa exterior ninyo, sa labas, no, sa garahe, no, pwede po yan dyan na uh, ilagay yan dyan. So ito ngayon, no, kung inyong makikita, tinatansian ni Dudong yan, no. Nilalagyan niya ng tansi. Babatakan ng tansi yan hanggang doon, no? Babatakan ng tansi yan hanggang doon. So ito, ang magiging guide niya, ibig sabihin, ito yung magiging elevation ng kanyang concretepavement. So madali lang po itong gawin dahil kagaya nga po nung sinabi ko, no, ang advantage po ng paglalagay ng ganito ng ganitong klase ng mga materyales, no. Uh, unang-una po, hindi nyo na po kailangan gumastos pa ng semento. So binistay na buhangin lang, yan, kagaya nung ginagawa ni Dudong, no. Basta yun lang po tatandaan ninyo, dapat uh, na-compact nyo ng maayos yung area, no? Kasi po pag yan hindi nyo na-compact ng maayos, kagaya dito, garahe itong ginagawa po namin ngayon. Pag ito hindi nyo na-compact ng maayos at nadaanan niya ng sasakyan, so malaki yung chance na uh, lulubog yung ibang part, no? Kasi hindi nga na-compact ng maayos. Pero pag ito po, na-compact nyo ng maayos, no, hindi na po yan uh, gagalaw, hindi na po yan lulubog kasi ang ang tendency niya, no, magsisiksikan itong mga nilagay ninyo na uh, binistay na buhangin, magsisiksikan yan dyan sa pagitan ng inyong concretepavement. So ayan, kung inyong makikita, so pinupukpok lang yan ng rubber mallet. So ayan, buhangin lang po yan, no? Pero kung makikita po ninyo, ayan, no, hindi na po siya na, nauusod, no? Ayan, no, hindi na yan na, nauuga kasi uh, yun nga po ang gamit ng binistay na buhangin dyan, no? Magtutulakan yan do sa pagitan ng inyong mga concretepavement. So ayan.
Ganyan lang po ang ginaga-, ang ginagawa dyan, no? Isa, isa pa po sa advantage ng paggamit ng ganitong klase ng, ah, materyales, no? Halimbawa naman po, umulan. So yung tubig, hindi po siya mag-i-stay dito sa ibabaw. Sisiksik naman po yan doon sa pamagitan ng, ah, ng inyong, ah, mga concrete pavement. Magsasubside ang tubig. So hindi maiimbakan ng tubig ang, ah, ang area. Tapos madali din po siyang i-repair. Kung sakasakali po mai-repair kayo. So eto, no, susungkitin nyo lang po to dito sa mga pagitan. Pag sinungkit nyo na po na ganyan yan, aangat yan. So madali din po ang pag-repair, no? Ah, hindi rin po may, ah, hindi rin po matrabaho pag kayo po ay magre-repair. So ayan, no, kung inyong makikita, ma-, mabilis lang din po ang pagpapile. So ayan, no. Yan, tingnan ninyo. Wala pong nilagay na semento yan dyan, no? Buhangin lang ho talaga ang nilagay dyan. Yun lang, kailangan nyo lang na ma-flat, no? Para pag inilagay po ninyo to, no, ah, lapat na lapat siya doon sa ilalim. So ganyan lang po ang ano, tinaw, pupukpukin niya lang yan. Oh. So yan po yung isa sa, ah, nakikita natin na advantage ng paggamit ng, ah, ng concrete pavement. No, marami pa pong mga design yan. Ayan, no, iba-iba pong mga design ng concrete pavement na, ah, na-aproba ng designer. Kasi dito sa project namin, project namin na to, meron tong designer. So, eto, ito yung isa sa mga na-aproba niya na design ng concrete pavement. Yan yung ilalagay dun sa part na yon. So, eto, yan, kung inyong makikita, no, napakasimple lang po ng ano nito eh. Napakasimple lang ng installation, no. Ang kailangan nyo lang talaga dito, no, may, ay yung maayos yung, ah, surface preparation, no, yung, yung lupa, no, na tamper nga po ng maayos. Tapos, ah, may maayos din na gravel bed, no. Eh, sa magtatanong kasi sa mga nakaraang video natin sa project dito sa Juanico Builders, ah, nakita nyo, naglalagay tayo ng polyethylene sheet. So, eto, para mas malinaw, kasi ang nag-prepare nitong, ah, area na to, sila Foreman. Tatanungin natin si Foreman. Por, naglagay tayong polyethylene sheet dito, hindi? Oh, so, ayan po, hindi, hindi po tayo naglagay ng polyethylene sheet, no? Kasi pag nilagyan po natin to ng polyethylene sheet, tapos biglang umulan, yung tubig po hindi magsasubside kasi open area to eh, no? Hindi magsasubside yung tubig, hindi bababa.
Magi-stack ang tubig sa taas. So kung ganito ang napili po ninyo na gagamitin, no, lalong-lalo na sa mga exterior ninyo, so wag na po kayong maglagay ng polyethylene sheet. Naglalagay lang naman tayo ng polyethylene sheet, halimbawa sa loob, no? Sa loob lang ng bahay. Pero dito sa labas, hindi yan nilalagyan ng polyethylene sheet. Kasi yun nga ang inaano natin, kaya tayo gumagamit ng polyethylene sheet, uh, moisture barrier po yun, no? Pero dito, pag sa labas, huwag niyong lagyan ng polyethylene sheet kasi baka po mamaya gayahin niyo po yung, sa, yung video natin nung mga nakaraan, naglalagay ng polyethylene sheet bago magbuhos. So dito, hindi po siya nilalagyan ng polyethylene sheet. Kaya sa magtatanong, paano ba pag nagpuputol? So grinder po ang ginagamit. Ayan, no? Madali lang naman po siyang tabasin, ginagrind lang po siya, no? So doon po sa mga gustong matuto, gustong mag-D I Y o nagsisimula pa lang na magkabit o na gustong magkaroon ng idea kung paano ikinakabit itong uh, concrete pavement na to. So yun nga, uh, gabayan nyo lang, uh, sundan nyo lang po yung video natin na to, no? At check may matutunan kayo doon sa video natin. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon kung paano nga ba kinakabit ang mga concrete pavement. Sa muli, maraming salamat. Ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.